Pinagbabasa nga kami dito guys. At ayun na nga. Ngayong araw nga ay piyesta ni Apung Iru. Kaya ayan, mamimiesta tayo. At tignan nyo na may sikat ng araw. Grabe, sobrang init. On the way na nga tayo guys para mapanood kung paano itatawid si Apung Iru sa ilog, no? Tapos ayan, makikita nyo dito sa mga daan ay maraming mga nakaabang na mga nambabasa. Ayun, no? At dahil nagpunta naman tayo dito para mamiyesa ay okay lang yan, no? At ayan, makikita nyo nga ay naabutan pa tayo dyan. Ayun, hindi ako nakatakas sa soft drink. Ay, sa ano pala to? Nestea lang to guys. Nestea. Pinainom lang ako kasi nauuhaw ako. Sobrang dami nga pala dito mga water gun. Ayun no, pinagbabaril kami nitong bata. Tapos ayan no, may mga nagsasabi ng paano pa tabo-tabo. Meron din dyan guys. Balde-balde. Ayun no, nabaldihan kami guys. Aray ko. Pangalawang beses ko na nga palang namesa dito at si Duday ay first time niya. Kaya ayun no, natutuwa si Duday kasi first time niya eh. Pagka talaga piyesta dito ay magugulat ka na lang kasi bigla ka na lang mababasa. Para bang di mo malaman kung saan nanggagaling yung mga tubig. Pero masaya guys, nakakatuwa na binabasa ka nila eh. No? Ayun no, dami nagbabasa. Tapos iba dyan guys, nagsasayawan na kasi ang aga nila nag, ano, nag-inom eh. <laughs> Maaga ang good night. At ayan na nga ang itsura namin pagkatapos kami pagbabasain, no? Unang daan lang yan. Tapos dito medyo wala nang babasa. Kaya ayan, no, makikita nyo itsura namin. Mukha na kami mga basang sisiw. Ang gagawin nga pala namin dito guys ay manonood kami ng mga bangka na parang pumaparada sa ilog guys. Kasi maangas tingnan yun eh. Ayun guys, oh, nagsisimula na sila mag-set up. Ayan mga ganyan guys. Sobrang dami niyan mamaya guys. Ipapakita ko sa inyo. At syempre sila nga pala yung mga kasama namin. Si Lebleb, si Kulot, si Iris at saka si Omeng. Dito nga ay nadaan kami at grabe, you know, grabe na may binuhos ni Idol. Isang balde. <laughs> Oh my God. At ayan, nandito na nga tayo, no, at makikipark kami. At ayan, bumaba na ang mga Powerpuff Girls. Nauna na kami mga boys kasi ipapark na namin ang motor. Makikipark lang dapat kami kaso pinakain kami. Ayun, no, sarap. F T na naman ang mga ipis. Ayun, no, natapat. De, joke lang guys. Scripted ang lahat. Scripted. So ayan guys, no, kumain muna tayo para may lakas tayo mamaya para manood. Habang kumakain nga kami dito guys, ay may napansin ako na parang may nagre-relapse. Ayun, no, nagre-relapse ata si Duday. Tulala guys. At syempre, nandito na naman si Boy Dessert. Ayun, no, pinagkukuha ito. Akala mo talaga kaya niyang ubusin lahat eh. Pagkatapos nga namin kumain guys, ay hahanap na kami ng pwesto, no, para makapanood tayo mamaya ng mga bangka dun sa may ilog. At ayan, marami pa rin nambabasa dito on the way. Ayun, no, pinagbababasa kami. Sige, basahin nyo lang kami. Eto yung sinasabi ko sa inyo guys. So yung mga bangka na yan, mamaya sobrang dami pa niyan. Pero ayan, may kanya-kanya design. Eto, may manok oh. Panlaban, panabong.
Ha? Shout out. Tama, shout out mo. Shout out.
Eto din guys, so tingnan nyo, nagtatambol-tambol doon habang nakasakay sa may bangka. Grabe, ang galing. At syempre, nakakatuwa din guys kasi ang dami pala nakakakilala sa atin dito. Ayun, oh, shoutout po sa inyo lahat mga lodi.
Shout out naman!
Ya, bili mo ako, ya. Ya, ko bigyan ng tubig. Kukunin ko yung tubig doon.
Lagi na Duday. Ha? Sino yun? Ah, bakit? Sino ba yun? Ha? <laughs>
Aray ka! Kuya, ikaw yung mag-shoot ng bola. Kuya,
Ano?
Wala, shout out! Wait lang, di ko na ma-shoot yung tubig! First time!
First time. Makikisakay muna kami.
At ayan, sa hindi inaasahang pagkakataon kami ay nakasakay pa sa bangka. Grabe, isang kakaibang experience to guys. First time namin to may experience, pati yung jowa ko na matagal na nagaganto first time. At ayan oh, nakikita natin ng malapitan yung mga bangka. At ayan, nag-boy dila muna tayo dyan oh. Boy dila, beng beng beng. Pero dito legal magbasahan kasi mababasa ka talaga kasi nasa, nasa bangka ka eh. Kaya naman ayan, tamang laro muna tayo dito ng water gang gang. Ang malupit pa dito, yung bangka na nasakyan namin ay may pa-sounds. Grabe. Talaga namang napakaangas. Kaya ayun, napapasayaw-sayaw pa ang aking bebe loves. You know? At eto guys, so tignan nyo si Idol. Grabe, sarap ata ng ginagawa mo dyan, boss. Dito naman guys ay pinagtitripan tayo ni Duday. Kaya ayan o, i-is back down ko sana sa tubig eh. Pero ayan, iba na lang ang kanyang napiling pagtripan. Ayan na si Lebleb, ayan, pinagbabaril ng ano, water gun. <laughs> Maya maya lang kay si Ate Ella niya naman ang umaatake sa kanya. Pero wala, o ano lang siya, uh, nonchalant person. Ayun o, nonchalant. Ay, di pala, joke lang. At syempre, ayun, binuhusan na siya ng isang balde. <laughs> Hindi siya nakapalag, wala siya nagawa. Kaya naman ayan guys, nagalit na siya dito. Nagwawala na si Duday the Explorer.
Grabe, ang lupit talaga ni Duday. Etong dalawa naman ayun, masayang masaya kaya kumana sila ng three sixty angle. O, ikot yan, o, ikot, ikot. O, yan ang mga <laughs> tanawin. three sixty angle. Eh. At syempre, thank you nga pala sa daddy ni Iris kasi siya ang dahilan kung bakit tayo nakasakay dito. Thank you po, Tito. At syempre, papakitaan ko muna kayo ng mga montage na galawan. In three, two, one. Grabe guys, sobrang solid ng experience. Astig pala pag sumasakay sa bangka, no? So ayan guys, tuwang-tuwa nga kami dito ni Duday kasi first time na talaga namin nakasama sa ganito sa may bangka. Ayun, no? Parang pirata lang, Monkey D. Luffy. Ay, ano yan, no? Tamang bullets pa rin si girl. Oy, ginagawa mo dyan, boss. <laughs> Kaya naman guys, dito na namin tatapusin ang video na to. At At syempre, kung umabot ka sa part ng video na to, huwag mo kakalimutan na mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man ang pwede mo gawin. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye!